Humirit pa si Kuys Vhong, iba kapag nasa showtime si Chinita Princess. Walang kawala sa pang-aasar ng mga co-host. Lahat may baon. Ibig sabihin, updated sila sa mga ganap ni Paulo Avelino at Kim Chiu sa labas. Kumakalat kasi ang larawan ng couple na nasa isang kainan ito. Kung hindi nagkakamali, nasa lock-in taping sila. Magkatabi at nagsusubuan ng pagkain. Paano kaya ipapaliwanag ito ng aktres? Gayon na hindi ito ongoing taping. Sila ay kasalukuyan na nagpapahinga that time, kasama ang mga staff at halos buong team. Panigurado ang mga naroon ay damang-dama na true feelings ang ipinapakita ni Pao. At hindi ito basta echos lang. May pagsubo pa nga ng food, animoy walang tao sa paligid, mag-asawa vibes. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, bagong patunay na walang makakatibag sa kanilang dalawa. Buti pa nga ang mga quiz, alam ang assignment nila kapag pumapasok si Kimi. Malaking sampal iyan sa mga bashers at team ni Gerald na pilit silang ipinaglalapit muli. More ayuda pa sana, huwag nyo nang hayaan mag-absent si Idol. Waiting na pumasok din si Meme Vice para damang-dama ang mga panibagong update at mga pangbubuking. Sa lakas ba naman mga asar ni Meme Vice, palaging namumula ang aktres. Ayon pa sa isang komento. Pahiya na naman ang mga bashers niyan kasi nga patuloy ang paglalabas ng sweet moments ng couple. Tabunan ang mga negative comments mula sa KimPau. Hanggang dulo, walang babalik na ex.